Taga pangasinan Baka <laughs> <laughs> mag na Yes po, baka ako po dyan sa Pangasinan. Sigaw, oh. ba, ba, ba na <laughs> <laughs> <Apo, ginulili. laughs> <laughs> <laughs> Ay, baka sa Mabawi! Ang bogay na mili! Oo, oh, kaya Ay, sabihin so. oh, okay. oh, okay. oh. niyo? Oh. Oh. Tonight. Albiyan na, tiga. Sino pa ba? Tara na pala akong kilala dito. Jet. Yeah, yeah. yeah. oh, bata pa po ako. Lul. Nad. Kawai. Kawai. Kawai, kawai, Papa. Hindi <laughs> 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 Hi, dyan pala. Kanina sabi niya sa tatay niya kanino. Hindi kasi naman. <laughs> Asa kita kita ka <laughs>